May malaking problemang kinakaharap ngayon ang North Korea. Isa itong napakagandang topic na masusing tatalakayin ni Paolo. Dito bawat sangay ng paksa ay bubulatlatin natin. Miski maliit na detalye ay bubusisiin. Kaya naman kumpleto rekados ang paksang ito. At ang malaking katanungan ngayon ay anong delubyong suliranin ang kinakaharap ni Kim Jong-un? At bakit ultimo siya na Supreme Leader ay hindi ito kayang pigilan? Pero bago tayo magsimula ay paki-like at subscribe naman po. Malaking bagay na po yan sa aming mga content creator. Salamat po. At ngayon simulan na agad natin.
Alam mo ba, unti-unti nang nawawala ang North Korea. Hindi dahil sa giyera, hindi rin dahil sa rebolusyon, mas malala pa. Isang mabagal pero tiyak na pagbagsak na kahit si Kim Jong-un hindi na kayang pigilan. Habang tahimik ang paligid, may mga senyales nang lumalabas. At kung anong dahilan ang tuluyang magbubura sa North Korea sa mapa, baka hindi mo talaga aasahan. Disyembre 5, year 2023, isang kakaibang eksena ang nasaksihan ng buong mundo. Si Kim Jong-un, kilalang diktador, tila naiiyak habang nagsasalita sa harap ng mga ina sa Pyongyang. Humihiling siya, hindi ng suporta, hindi ng pagsunod, kundi ng isang bagay na hindi mo aakalain manggagaling sa kanya. "Magkaanak pa kayo, kailangan natin ng mas maraming bata." Hindi yan sinasabi ng isang leader na may kontrol sa sitwasyon. Kapag ganyan na ang tono ng isang diktador, may malalim na problema. Sa loob ng kanilang mahigpit na hangganan, mas madilim pa pala ang totoong kalagayan ng North Korea. Isang malawakang pagbagsak ng populasyon ang unti-unting sumisira sa bansa. At sabi ng ilang eksperto, posibleng mabura ang North Korea hindi paglipas ng 100 taon, kundi habang buhay pa tayo. At hindi lang ito tungkol sa kakulangan ng mga bagong sanggol, pati militar nila lumiliit, ekonomiya nila bumabagsak, at kahit ang ipinagmamalaki nilang nuclear program nanganganib ding huminto. Kaya ang tanong, ano na ba talaga ang nangyayari sa pinakatagong bansa sa buong mundo? At paano kung biglang gumuho ang isang diktadurang may hawak ng sandatang nuklear? Ito ang hindi alam ng marami. Hindi lang iyon one time na emosyonal na eksena ni Kim Jong-un. Noong unang araw ng bagong taon, January 1, 2024, idineklara niya mismo, emergency na raw ang bumababang birth rate sa bansa. Ayon sa mga ulat ng South Korean Intelligence na ibinahagi ng Yonhap News Agency, inilagay ni Kim sa parehong level ng kahalagahan ang populasyon at ang kanilang nuclear program para sa taong ito. Isipin mo yan, ang isang bansang palaging ipinapakita ang lakas at pananakot, ngayon ay nagsusulat na sa kanilang opisyal na pahayagan, ang Rodong Sinmun, ng mga artikulo tungkol sa pagpaparami ng anak. Linggo-linggo, paulit-ulit, ginagawang rebolusyonaryong tungkulin ang pagkakaroon ng mas maraming supling. Bakit bigla silang nagpanik? Dahil nagsimula na ang countdown patungong pagkaubos ng North Korea. Ayon sa datos ng UN Population Division noong 2023, bumagsak na sa 1.79 ang fertility rate ng North Korea, malayo sa kinakailangang 2.1 para mapanatili ang dami ng tao. Kinumpirma rin ito ng World Factbook ng CIA noong 2024. Taon-taon, mas maraming North Koreans ang namamatay kaysa sa ipinapanganak. At mas lumalala pa ito. Sabi ng Lowy Institute noong March 2024, pagsapit ng year 2034, hindi na mapipigilan ang tuluyang pagbawas ng populasyon sa bansa. At bago pa dumating ang year 2050, tinaya ng UN Demographics Unit na mababawasan ng 20% ang bilang ng kanilang working age population. Pero hindi pa diyan natatapos. Pagsapit ng year 2100, posibleng kalahati na lang ng populasyon ng North Korea ang matira, ayon sa Population Research Bureau. At ang nakakagulat dito, hindi lang sila ang may ganitong problema. Buong rehiyon sa East Asia may krisis sa populasyon. South Korea, base sa opisyal nilang datos nitong Pebrero 2024, ang birth rate nila ay nasa 0.75 lang, isa sa pinakamababa sa buong mundo. Japan, ayon sa datos ng Ministry of Health nila noong 2023, nasa 1.2 na lang. China, mula sa ulat ng National Bureau of Statistics nitong January 2024, nasa 1.7 na lang at dalawang magkasunod na taon na ring bumaba ang kanilang populasyon. Huling beses na nangyari ito? Noong malagim na Great Famine mula 1959 hanggang 1961. Pero heto ang malaking kaibahan. May kakayahan ang Japan, South Korea at China para maka-adjust. May teknolohiya sila, may automation, may imigrasyon. Ayon sa World Robotics Report ng International Federation of Robotics, noong 2023, South Korea ang may pinakamaraming industrial robots. Higit sa 1,000 robots kada 10,000 manggagawa sa pabrika. Japan, pangatlo sa mundo. China, bagamat mas mababa ang robot density nila, sila naman ang may pinakamalaking bilang ng bagong robot installations. Eh ang North Korea? Wala. Ni isang advanced na teknolohiya, wala. Walang automation, walang tulong mula sa ibang bansa, walang backup plan. Habang ang mayayamang bansa ay nakakahabol at nakaka-adjust, ang North Korea ay parang tren na walang preno, tuloy-tuloy sa bangin ng extinction. At heto ang pinakakakaibang bahagi ng kwento, isang bansang sobrang hirap, pero ang birth rate, parang sa mga bansang mayayaman. Hindi ito ang normal. Sa mga developing nations, karaniwan ang mataas na bilang ng anak bawat pamilya. Tingnan mo ang datos mula Statista noong 2022, Sub-Saharan Africa, average ng 4.53 na anak bawat babae. Afghanistan, 4.52. Mongolia, nasa 2.77 pa rin. Pero North Korea, kahit walang teknolohiya, walang resources, at maraming gutom, bumababa ang bilang ng sanggol. Nakakagulat? Oo. Pero mas nakakabahala dahil kung walang magagawa si Kim Jong-un para pigilan ito, baka hindi bala, bomba, o rebolusyon ang magpabagsak sa North Korea, kundi ang katahimikan ng unti-unting pagkawala ng tao.
Pero teka, bakit nga ba binabasag ng North Korea ang halos lahat ng panuntunan pagdating sa populasyon? At anong mangyayari kung ang isang diktadurang may hawak ng sandatang nuklear ay tuluyang maglaho? Para maintindihan ito, kailangan nating balikan ang isang punto sa kasaysayan, isang sandaling hindi lang nagpabago sa North Korea, kundi pati sa buong balanse ng mundo. Noong natapos ang Korean War, taong 1953, biglang bumulusok pataas ang populasyon ng North Korea. Mula 8 milyon at 400 libo, umakyat ito sa 15 milyon sa loob lang ng 2 dekada, ayon sa census data ng North Korea na kinumpirma ng United Nations. Nakakagulat, di ba? Ang bansang ngayon ay nasa bingit ng pagkaubos. Noon ay mas maunlad pa kaysa sa South Korea. Ayon sa mga economic report ng CIA noong dekada 70, ang per capita income ng North Korea ay nasa 1,130 dolyar. Samantalang ang South Korea noon, 650 dolyar lang. Pero higit pa ito sa mga numero, ito ay tungkol sa buhay ng totoong mga tao. Si Professor Hazel Smith ng School of Oriental and African Studies, na nagsaliksik mismo sa loob ng North Korea noong dekada 90, ay nagdokumento kung paano ang tagumpay ng ekonomiya pagkatapos ng digmaan ay nagdulot ng ilusyon ng walang katapusang pag-unlad. Mula taong 1955 hanggang 1975, hindi lang inaangkin ng propaganda ng North Korea ang pagiging mas magaling sa South. Pinagyayabang pa nila na malalampasan nila ang Japan sa ekonomiya. At para sa karamihan, parang totoo nga. Punong-puno ang state media ng mga larawan ng malalaking pabrika, bagong apartment buildings, at palawak ng palawak na sistema ng edukasyon. Para sa mga ordinaryong mamamayan, hindi lang ito propaganda. Ito ay nararamdaman nilang pag-angat. Ayon kay Choi Min-ho, isang defector na lumaki sa North Korea noong dekada 60. Akala talaga namin noon, paraiso ang binubuo namin. May kuryente ang bahay namin, may libreng edukasyon para sa amin, at ang tatay ko, bilang factory manager, may mga espesyal na rasyon, cooking oil at asukal, mga luho na iyon noong panahong yon. Pero sa likod ng mga pangakong ito, nagsisimula ng lumitaw ang mga bitak. Pagsapit ng taong 1973, nang sumiklab ang OPEC oil crisis at tumaas ang presyo ng langis sa buong mundo, tinamaan ng matindi ang ekonomiyang nakasandal sa Soviet ng North Korea. Ayon sa mga declassified na ulat mula sa dating Soviet Union, tatlong beses na lumaki ang trade deficit ng North Korea mula taong 1974 hanggang 1976. At dito nagsimula ang pagbagsak. Hindi na nila kayang suportahan ang pangangailangan ng mga tao. At dahil dito, nagsimula ang kontrol sa populasyon. Pagdating ng early 80s, ayon sa UN Population Division, bumagsak ang fertility rate ng North Korea mula 5 anak kada babae, papuntang 2.8.
Ito ang unang palatandaan ng demographic crisis na sumabog sa mga susunod na taon at dumating na nga ang pinakamalupit na trahedya. Mula taong 1994 hanggang 1998, dumaan ang North Korea sa isa sa pinakamalalang taggutom sa kasaysayan. Tinawag nila itong Arduous March. Pero hindi lang ito simpleng kakulangan sa pagkain. Ito ay isang sakuna ng mass death. Ayon sa mga scholar at humanitarian organizations, tinatayang 600,000 hanggang 3 milyong katao ang namatay. Katumbas nito ay 3 hanggang 10% ng kabuuang populasyon. Isipin mo yan, sa loob lang ng 4 na taon, posibleng isa sa bawat 10 North Korean ay namatay sa gutom. Pero ang hindi inaasahan ng marami, hindi lang katawan ang pinatay ng taggutom, binago rin nito ang buong lipunan. Nang bumagsak ang food distribution system ng gobyerno, napilitan ng mga tao na maghahanap ng sariling paraan para mabuhay. Sumulpot ang mga black market. At sa gitna ng lahat ng ito, ang mga babae ang naging haligi ng ekonomiya. Habang ang mga lalaki ay obligado pa ring mag-report sa walang kwentang state jobs, ang mga babae naman ang nagpatakbo ng tinatawag na Jangmadang Markets, isang underground economy na hanggang ngayon namamayani pa rin sa buong bansa. Isang rebolusyon ito, pero hindi rebolusyong armado, isang tahimik pero makapangyarihang pagbabago na hindi kayang kontrolin ni Kim Jong-un. At ngayon, ang parehong rebolusyon na ito ang siyang unti-unting nagpapabura sa North Korea. Balikan natin ang kasalukuyan. Marami ng North Korean women ang ayaw na talagang mag-anak. Isipin mo, sino ba namang gustong magluwal ng anak sa bansang walang kinabukasan? Tumaas na ang average marriage age. Mula early 20s, naging late 20s, at bawat pagbubuntis, isang delubyo para sa pamilya na hirap na hirap na sa buhay. Ito ang hindi kayang sabihin ni Kim Jong-un ng malakas. May nangyayaring silent rebellion mula mismo sa mga babae ng kanyang bayan. Ayon kay Mijin, isang defector na nakatakas noong 2019, sa palengke namin, mga babae ang boss. Tinatawag pa namin ang sarili naming grassroots capitalists kapag wala ang mga opisyal. Isa pang defector, si Sun Hai, ikinuwento ang hirap ng pagpili. Kapag buntis ka, mawawala ka sa pwesto mo sa palengke ng ilang buwan. Kaya karamihan sa amin, bumibili ng illegal na birth control mula China kahit 2 buwan naming kita ang kapalit para lang hindi mawalan ng kabuhayan. At ang pinakanakakabigla, ito ay hindi simpleng trend. Ito ay pagbabago ng buong henerasyon. Sabi nga ng isang defector, noong panahon ng nanay ko, 4 kaming magkakapatid kasi may libreng rasyon. Ngayon kahit isa, pinag-iisipan pa ng mabuti. 10 oras ako nagtatrabaho araw-araw sa palengke, pero kahit isang anak, hindi ko kayang buhayin. Isang linya lang yan mula sa isang North Korean mother. Pero kung i-multiply mo ang ganitong desisyon sa milyon-milyong pamilya, makikita mo kung paanong unti-unting nabubura ang isang bansa, hindi sa pagsabog, kundi sa katahimikan.
At ang reaksyon ng gobyerno, mas lalong ipinapakita kung gaano sila ka-disconnected sa tunay na problema. Ipinagbawal nila ang birth control, ginawang kriminal ang aborsyon, nagbigay sila ng kaunting pera sa mga bagong magulang, at eto pa, nag-organisa sila ng mga mandatory na matchmaking events para sa mga empleyadong walang asawa. Parang sapilitang speed dating, pero sa ilalim ng diktadura. Pero ang totoo, wala silang naiintindihan. Sa bansang ang average na sweldo mula sa gobyerno ay nasa $5 kada buwan, ano ang silbi ng $20 baby bonus? Lalo na kung sa black market, kumikita ka ng 10 beses ng halaga nyon. Ngayon ang tanong, kung pababa na ang birth rate, paano pa magre-recruit ng sundalo ang isang militaristang estado? Ito na ang mas nakakakilabot na bahagi ng kwento. Ang Korean People's Army, na dating may 1,200,000 aktibong sundalo, ay unti-unting nauubos. Pati height requirement para sa mga bagong recruit ay ibinaba. Dati, kailangan 5'3 ka. Ngayon, tinatanggap na kahit 4'9 lang. Bakit? Dahil sa malnutrisyon, literal na mas maliit ang katawan ng bagong henerasyon. Isang dating sundalo na nagsilbi sa artillery unit malapit sa DMZ mula 2013 hanggang 2020 ang nagsabi sa panayam ng Database Center for North Korean Human Rights. 4 na buwan sa isang taon, nagtatanim lang kami ng gulay. Hindi kami tunay na sundalo, parang mga magsasaka lang na naka-uniporme. At ang mas malala, 7 taon siyang nasa unit pero dalawang beses lang sila nagkaroon ng live fire training. "Kapag nag-e-ensayo kami, sumisigaw lang kami ng bang para makatipid sa bala," aniya. Pinaparangalan pa ng gobyerno ang mga opisyal na nakakatipid sa gamit. Kaya kahoy lang ang gamit naming sandata sa drills. At hindi lang mga ordinaryong unit ang ganito, pati elite troops na dating ipinagmamalaki ng Pyongyang, apektado na rin. Sa ulat ng National Intelligence Service ng South Korea na inilathala sa Korea Herald noong 2023, mismong ang Pyongyang Defense Command, ang unit na dapat nagtatanggol kay Kim Jong-un, ay nagsimula ng magtanim ng gulay sa training grounds nila. Oo, mga vegetable garden na ang nakikita kung saan dati ay may mga parada at artillery drills. Kinumpirma ito ng satellite analysis ng NK News noong January 2024. Ipinapakita ng mga imahe ang malawakang agricultural activity sa mga lugar na dati ay puro sundalo. Ngunit ito ang kabusugan ng bangungot. Ang tanong na nagpapagulo sa isip ng mga opisyal ng Pentagon, paano kung ang bansang may sandatang nuklear ay hindi na kayang alagaan ang arsenal nito? Oo, pati ang nuclear program ng North Korea, nanganganib. Ang mga siyentipikong gumagawa ng missiles ay hindi basta-basta napapalitan. Kinakailangan ng taon-taong pagsasanay at espesyal na edukasyon. Pero kung paliit ng paliit ang edukadong populasyon, saan pa kukuha ng susunod na henerasyon ng eksperto?
Ayon sa ulat ng James Martin Center for Non-Proliferation Studies, noong March 2023, nagsimula nang i-recruit ng North Korea ang mga teenager na mahusay sa math mula sa mga science high schools. Pinapabilis nila ang training para lang maipagpatuloy ang kanilang weapons program, isang desperadong hakbang habang nauubos ang populasyon. At ngayon, maging ang physical transformation ng bansa, makikita na rin sa satellite imagery. Mga research organizations tulad ng 38 North at NK News ay madalas maglabas ng satellite images na nagpapakita ng mga pagbabago sa distribution ng tao, lalo na sa mga liblib na lugar. Ayon sa kanilang pagsusuri, bumababa na ang agricultural activity sa ilang probinsya, habang ang mga maliliit na baryo ay tila unti-unting iniiwan ng mga tao. May mga ulat mula sa defectors at aid workers na nakapasok sa loob ng bansa. Marami raw sa mga rural schools ay nagsasara na, hindi dahil sa kakulangan ng guro, kundi dahil sa kakulangan ng estudyante. Ang mga natitirang bata kailangan ng maglakbay ng malayo para lang makapasok sa pinagsama-samang paaralan. Ayon sa Daily NK, isang Seoul-based outlet na may koneksyon sa loob ng North Korea, marami sa kabataang North Koreans ay lumilipat na sa mga lungsod, hindi para sa edukasyon, kundi para makahanap ng pagkakakitaan. At habang ang ibang bansa ay gumagamit ng automation para sagutin ang krisis sa populasyon, ang North Korea naiwan na sa panahon. Ito ang hindi inaasahan ng marami, at kapag naintindihan mo ang buong implikasyon nito, mapapaisip ka talaga. Ang pinaka nakakabiglang kaibahan ng North Korea sa iba pang tumatandang bansa, ang matinding teknolohikal na pagka-isolate. Habang ang Japan at South Korea ay gumagamit ng robotics para palitan ang manpower, ang North Korea ay nananatiling hiwalay sa makabagong mundo. Ayon sa Ministry of Unification ng South Korea noong 2023, ang productivity ng isang North Korean factory worker ay nasa 4% lang kumpara sa karaniwang manggagawa sa South Korea. At ang mga pabrika nila, marami pa rin gumagamit ng makinaryang galing pa noong dekada 70, karamihan galing pa sa lumang Soviet Union o China. Wala rin silang tunay na internet access. Ayon kay Martin Williams ng 38 North Project, mga 0.1% lang ng North Koreans ang may access sa kanilang lokal na intranet na tinatawag na Kwangmyong o Bright Star. Ayon sa ulat ng Committee for Human Rights in North Korea nitong 2024, ang Kwangmyong ay isang censored intranet na binubuo ng government-approved content, propaganda at educational materials lang. Mano-manong sinusuri bago i-upload. Karamihan sa mga North Koreans, hindi pa nakakita ng totoong website, hindi pa nakakapagpadala ng email. May mga cellphone sila, pero karamihan ay Chinese-made na may modified Android system. Ayon sa datos ng National Intelligence Service ng South Korea noong December 2023, nasa 5 hanggang 6 na milyong tao lang ang may cellphone, halos 20% lang ng buong populasyon.
Pero kahit may cellphone na ang ilan sa kanila, nasa ilalim pa rin sila ng isang mahigpit at nakahiwalay na sistema, ang Koryolink, isang closed network na hindi pwedeng tumawag palabas ng bansa at lalong walang access sa internet. Ayon sa mga researchers na sumuri sa mga cellphone na naipalabas ng mga defector, may kakaibang kakayahan ang operating system nito. Random itong kumukuha ng screenshots ng ginagawa ng user. At kapag may na-detect na bawal o politically sensitive na salita, pwedeng agad-agad itong i-delete ang files o mas malala, i-report ka sa mga autoridad. Ayon sa Recorded Future, isang kumpanya ng intelligence na sumusubaybay sa cyber activity ng North Korea, ito raw ay bahagi ng kanilang full-scale monitoring system, isang digital na kulungan na hindi mo makikita pero palaging nakabantay. At dahil dito, hindi lang ekonomiya ang apektado, pati access sa kaalaman, isang napakalaking hadlang sa pagkakaroon ng malawak na pananaw. Sabi nga ni Dr. Park Sokil, direktor ng Liberty in North Korea, ang karaniwang North Korean ay walang ideya kung gaano kalaki ang epekto ng pagbagsak ng populasyon sa kanilang kinabukasan. Ramdam nila ang hirap sa araw-araw, pero hindi nila naiintindihan na may mas malalim na dahilan sa likod nito. Sa panig naman ng Amerika, may ibang klaseng kabang binubuo ang ganitong sitwasyon. Ayon sa ilang opisyal mula sa Pentagon at State Department, ang pagbagsak ng demograpiya ng North Korea ay isang malaking banta sa long-term stability ng rehiyon. Sa ilang public documents na bahagi ng defense planning ng US, regular nilang isinasama sa kanilang mga military exercises ang senaryo ng pagbagsak ng gobyerno sa Korean Peninsula. Isa sa pinakakritikal na bahagi ng ganitong sitwasyon, paano kukunin at poprotektahan ang mga sandatang nuklear kung biglang magka-chaos sa bansa? Bagamat classified pa rin ang mga eksaktong plano, ilang ulat mula sa RAND Corporation at Center for Strategic and International Studies ay nagsasabing kakailanganin ng mabilis at malawakang military deployment para lang masecure ang mga nuclear site ng North Korea. Pero mahirap ito dahil hindi rin alam ng intelligence community kung nasaan talaga ang lahat ng pasilidad. Oo, alam natin ang Yongbyon Nuclear Research Center, pero ayon sa ilang eksperto, tiyak na meron pa silang mga lihim na site na hindi pa natutuklasan. Sa ilang congressional hearings at public statements, aminado rin ang mga opisyal ng US, may malaking kakulangan sa intel pagdating sa buong lawak ng nuclear program ng North Korea. Ngunit ang banta ay hindi lang mula sa missiles. May isa pang panganib na hindi mo makikita, kundi mararamdaman mo sa bank account mo. Ang elite cyber units ng North Korea, ang mga hacker na umatake sa Sony Pictures at ilang international banks, ay maituturing na high-value assets ng bansa. At habang mas lalong dumaranas ng desperasyon ang rehimen, posibleng gamitin nila ang mga hacker na ito bilang sandata laban sa kanluran. O di kaya, ibenta ang kanilang skills sa sinumang may kakayahang magbayad, kahit ito ay terorista o rogue states. Ngayon, isipin mo naman ang epekto sa sangkatauhan kung tuluyang bumagsak ang gobyerno ng North Korea.
Ayon sa ilang international humanitarian organizations, posibleng umabot sa 3 milyong North Koreans ang tatangkang tumakas kapag nangyari ang ganitong sakuna. At dahil dito, ang China, na may sarili ring problema sa demograpiya, ay mas pinatibay pa ang kanilang border security para pigilan ang dagsa ng refugees. Ang South Korea naman, mangangapa sa biglaang pagdagsa ng milyon-milyong gutom, walang hanap buhay, at desperadong kababayan mula sa Hilaga. Isang biglaang economic shock ang tiyak na susunod, at ang epekto nito hindi lang sa Korea, kundi sa buong mundo. Bakit? Dahil ang South Korea ay pang-12 pinakamalaking ekonomiya sa mundo. At bilang pangunahing supplier ng memory chips, halos 60% ng global supply, ang anumang kaguluhan sa kanilang merkado ay magdudulot ng supply chain crisis sa buong mundo. Pero may mas komplikadong geopolitical na usapin na unti-unting lumilitaw sa likod ng lahat ng ito. Hindi lang ito tungkol sa North Korea, ito ay may koneksyon sa China at sa Taiwan. Ayon sa ilang defense analysts, tinitingnan ng China kung paano reresponde ang Amerika sa krisis sa North Korea bilang test case para sa kanilang plano sa Taiwan. Isang classified Pentagon report na na-leak sa Washington Post ang nagsabi na ginagamit ng Chinese military planners ang American Response Threshold sa Korea bilang batayan para sa Taiwan strategy nila. Pati sa mga international defense dialogues tulad ng Shangri-La Dialogue sa Singapore, binanggit ng isang retiradong Chinese military officer ang kakayahan ng Amerika na humawak ng krisis sa Asia ay makikita sa kung paano nila harapin ang North Korea. Ngayon ang tanong, kung North Korea ay dahan-dahang nawawala, hindi sa putok ng bomba, kundi sa katahimikan ng gutom, pag-iisa, at kawalan, sino ang unang gagalaw? At anong klase ng mundo ang magigising sa pagbagsak ng pinakasaradong diktadura sa kasaysayan? Sa pagbagsak ng isang bansa, maaaring mabuo ang bagong kasaysayan o isang panibagong panganib na hindi pa natin kayang sukatin. Bagamat itinanggi ng Beijing ang pahayag na ito nang pumutok sa Financial Times, tila sinundan pa ito ng magkakasunod na pahayag mula sa mga tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry, mga pahiwatig na hindi tuwirang kumpirmasyon, pero malinaw ang tono, may pattern. Ayon kay Li Ji, isang military analyst na malapit sa Chinese Navy, isinulat niya noong July 2023 sa Global Times na ang paghahati ng Amerika ng resources sa pagitan ng Korean Peninsula at Taiwan Strait ay isang zero-sum game at ito raw ay dapat samantalahin ng China. Tinanggal man agad ang artikulo mula sa website na ikalat na ito sa ilang opisyal na publikasyon sa China. At hindi lang iyon, isang classified Pentagon report na inihanda para sa Kongreso noong September 2023 at na-declassify ng bahagi noong early 2024 ang nagsiwalat ng mas direktang impormasyon na ginagamit mismo ng Chinese military planners ang American Response Threshold sa Korea bilang reference kapag pinag-uusapan ang Taiwan scenarios.
Ayon sa testimoniya ni Assistant Secretary of Defense for Indo-Pacific Security Affairs, Ely Ratner, noong February 14, 2024 sa US Senate, may malinaw kaming intel na ipinapakita na ang mga opisyal ng PLA ay tinitingnan ang commitment ng Amerika sa Korean Peninsula bilang batayan para sa posibleng senaryo sa Taiwan. At hindi lang ang China ang kumikilos. Pati Japan may sariling pagkilos sa harap ng lumalalang ugnayan ng mga krisis. Sa kanilang defense white papers, malinaw ang pahayag. Ang instability sa North Korea at ang seguridad ng Taiwan ay magkaugnay na hamon na kailangang tugunan ng sabay. Bawat bansa sa rehiyong ito, parang mga piyesa sa isang chessboard na handang gumalaw sa gitna ng hindi maiiwasang pag-implosyon ng North Korea. Ngunit may isa pang wild card na maaaring mas magpalala pa sa lahat, ang kayamanan ng kalikasan ng North Korea. Ayon sa ilang ulat, ang bansang ito ay may taglay na mahigit 10 trilyong dolyar na halaga ng hindi pa nahuhukay na mineral, kabilang ang pangalawa sa pinakamalaking magnesite reserves sa buong mundo at mga rare earth minerals na mahalaga sa paggawa ng makabagong teknolohiya. Sa ngayon, halos hindi ito nagagamit, pero sa oras na bumagsak ang gobyerno, tiyak na magiging sentro ito ng matinding kompetisyon at pag-aagawan. Lalo pa itong pinapalala ng relasyon ng North Korea sa China. Ayon sa trade data mula sa United Nations at Observatory of Economic Complexity, mahigit 70% ng opisyal na kalakalan ng North Korea ay galing sa China. At dahil sa mga international sanctions, lalong lumalim ang pagkasandal ng ekonomiya ng Pyongyang sa Beijing. Ayon sa satellite imagery at economic reports, maraming Chinese companies ang may aktibong interes sa mga minahan ng North Korea, lalo na sa coal, zinc, iron ore at rare earth elements. Ayon sa US Geological Survey at ilang datos mula sa South Korean government, maaari itong umabot sa daan-daang bilyong dolyar ang kabuuang halaga ng mga mineral deposit na ito. At kung sakaling magkaroon ng pagbabago sa gobyerno o sistema sa North Korea, posibleng ang mga kumpanyang Chinese ang unang makikinabang sa mga yaman nito. Ngayon, sa gitna ng lahat ng ito, ang tanong, talaga bang tuluyan nang mawawala ang North Korea? At kung oo, ano ang mangyayari sa mga armas nito, sa mga taong naiwan, at sa balanse ng kapangyarihan sa buong Asia? Hindi ito haka-haka. Ito ay matematika ng demograpiya. Kapag bumaba ang fertility rate, umalis ang kabataan, tumanda ang populasyon, at nanatiling stagnant ang ekonomiya. Ito ay sintomas ng unti-unting pagkamatay ng isang bansa. Kahit si Kim Jong-un, sa kabila ng kanyang sandatang nuklear at total control, ay hindi na kayang pigilan ang takbo ng panahon. Pwede siyang umiyak sa national TV, pwede siyang magmakaawa, pwede siyang magbanta.
Pero hindi niya pwedeng pilitin ang kababaihan na mag-anak kung wala namang pagkain sa mesa. At marahil, ito ang pinakamatinding leksyon sa kasaysayan ng North Korea, na kahit ang pinakamapang-aping rehimen ay hindi kayang labanan ang mga biolohikal at ekonomiyang katotohanan. Sa bansang ang mga babae ay kusang ayaw ng magkaanak, wala nang hinaharap ang bansa. Habang abala si Kim sa pagbuo ng bomba, nakalimutan niya ang totoong banta, ang time bomb na kumakain sa loob mismo ng bansa niya, isang silent collapse na unti-unti nang nangyayari. Hindi biglaan ang pagkawala ng North Korea. Dahan-dahan itong nangyayari sa bawat patay na paaralan, sa bawat batang hindi na ipinanganak, sa bawat baryong naiwan at lumang pabrika na hindi na umaandar. At ang direksyon ng kwento nila? Hindi na mapipigil.